Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw lang talaga ang pakakaisipin niya at ikaw lang ang laman ng isip niya. Lalong-lalo na kung minsan ay nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na sa kanya. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo rin gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. At payo ko lang sa inyo, pagkatapos mong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo lamang ang larawan niya, actual photo niya o larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay titigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus ka, mag-concentrate ka, pakakaisipin mo siya. At habang tinititigan mo ang larawan niya, ay ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababalisa sa kakaisip sa akin at ako lamang ang pakakaisipin mo. At pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo at ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting pawis mo ang actual photo niya o di kaya ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Kahit kaunting pawis mo ay pwede na po, basta mapahiran mo lamang ang larawan niya. At paniguradong siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. At pwede mo gawin itong ritual araw-araw at pwede mo rin ito gawin hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.